Mayap a aldo, Balen, ngayon po ay August 16, 11:47 a.m. At nandito na po tayo sa Barangay Sampaloc para po makipag-lunch kay Kapitan Lazaro Isip. At pagkatapos po kay Kapitan, pupunta po tayo kay SKJD tsaka kay SK Kagawad Carlos na mga kaibigan po natin dito po sa Apalit. Tayo. Ayos. Sa Purok 4 naman, Sampaloc. Round 2. Ngayon, nag-invite din po yung kaibigan natin na SK Kagawad din po ni SKJD. Kaya lipat daan po tayo ulit. Dessert naman sa third na bahay, Duman, no? Magandang hapon po. Nandito na po tayo sa Purok Sentro ng Barangay Bebe Anac para po again sa pang-apat na bahay, makipamiesta po. Favorite, M&M, Mais and Mani. Pakita mo.
Mayap a aldo, Balen, magandang gabi po. Still August 16 at 8:41 PM. Samahan niyo na lang po kami sa pagpunta natin sa event ni SK Jersey sa Barangay Bebe Matua. See you! Good evening po! Ngeni po, fiesta na pu Apu San Roque. Makisanmetung ke pu king kekayung selebrasyon. Oo. Mayap a aldo, Balen. Ngayon po ay August 17, it's 7:23 AM. Papunta po tayo ng Barangay Bagang. Papunta po tayo ng Barangay Bagang para po sa payout ng ating mga scholars. See you sa Left Bank. Magandang umaga, mayap a aldo, Balen. Magandang umaga po. Kain po, kain. Good morning po, kain na. Tapos na po tayo sa quick breakfast. Papunta na po tayo para sa inspection dito sa may Barangay Balibago at Alauli.
Tapos na po tayo sa left bank payout ng mga scholars. Magandang umaga. After a quick change, time check, it's 10:16. Pahabol po tayo ngayon sa Civic Center. Event po ng mga kabataan nga dahil linggo ng kabataan ngayon. Bagay, lugar, hayop, pangyayari, pagkain, breakfast. Relay time. Tapos na po ang mga games ng Linggo ng Kabataan Celebration. Ngayon uwi tayo sa White House for a quick lunch bago po tayo mag-proceed sa second wave ng ating payout sa ating mga scholars.
Mayap a aldo, Balen, it's 2:08 p.m. at papunta na po tayo sa Barangay Bebe Anac, Purok Centro Covered Court para po sa payout ng ating mga scholars. See you there! Sino may birthday today? Birthday mo today?
ID, ID!
Patingin ng ID.
ID!
Birthday?
ID!
Patingin. August 17, 2005. Ah, right bank done. Ito plaza naman. Where are we? Civic Center. 4:40 p.m. Third venue for the scholarship grant distribution. Atrasan me.
Ay, naka-video ka pala. Anong
Ah, abitan de. Mayap a aldo, Balen. Halos kagigising lang po natin ngayong Sunday morning. In-invite po tayo ni Louie. Si Louie yan. Birthday niya ngayon. Mag-libre siya ng breakfast sa Jollibee sa Macabebe. Kaya, happy birthday, brother.
Thank you po, Mayor.
See you sa Macabebe Jollibee. Hello, JC.
Hello, Mayor. Good morning. Happy Sunday.
<laughs> Mayap a aldo, Balen, it's 11:15 p.m. Ngayong Sunday, ngayong August 18. Hindi po tayo nakapag-vlog ng whole day, pero after ng morning breakfast birthday celebration ni paring Louie na kuya ni Lorraine, naging tuloy-tuloy na po yung ating Sunday reset. See you tomorrow.